Liwanag sa di. Harapin mo. Ano ni? Ano ni?
Videographer!
Ano?
Teka lang.
Liwanag sa dilim.
Teka lang, videographer.
Ano?
Alam mo ba yung bagong script ng mga troll ngayon? Alam mo, hindi ko
Paki ko sa kanila.
talaga lubos maisip anong utak mayroon tong mga troll na to eh. Dahil nga nagkaroon ng kick-off rally sa Iloilo City, sila VP Leni, ang Kiko Bam.
Ah.
Eto, may bago naman nilabas sa mga troll. Pero bago yan, eto muna.
Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. Maraming salamat sa napakainit na pagtanggap sa amin. Mula pa kahapon hanggang ngayon, parang hindi kayo iniinitan. Hindi? <laughs> Nagsisinungaling kayo. <laughs> Mainit na mainit, di ba? Kasing init ng pagmamahal ng Iloilo sa amin. Pero maraming maraming salamat. Meron bang upuan? Baka upo muna tayo para hindi ako nape-pressure tapusin agad yung speech ko. Kahit sa sahig na lang. Kahit sa sahig na lang umupo. Ayan. Sanay naman tayong umupo sa sahig para wag na kayong lumayo. Okay, maraming salamat. Masunurin talaga ang mga Ilonggo. Bago po ako magpatuloy, ang aking pagbigay galang lang sa mga opisyal na kasama po natin ngayong gabi sa pangunguna ng minamahal nating dating Senate President, palakpakan po natin, Senator Frank Drilon. Nandito din po ang mahal na mahal nating senador. Palakpakan natin, Senator Risa Hontiveros.
Mamaya ko na babatiin yung mga manok natin. At syempre, yung inyong-inyo na napakahusay, napakatino, napakabait, at napakagwapo na congressman. Congressman Nonoy Defensor. Balita ko din po, andito si Mayor Luigi Gorriceta. Mayor Luigi ng Pavia. Nandito din po ba si Mayor Kenneth Alfeche ng Alimodian? Mayor Kenneth, magandang gabi po. Nandito din Leganes Mayor Junjun. Hi! Hi, Mayor Jun. At nandito din si Doc Mac. Nandito ba si Doc? Ayan. Ayan po si Doc Mac. Palakpakan natin. Vice Mayor ng Miagao. Maraming maraming salamat po. Yung iba pa pong mga local officials na kasama natin at palakpakan din natin. Kasama ko din po ang local officials ng Naga headed by our very own Vice Mayor Nene de Asis. Tayo kayo lahat, tayo kayo lahat. Nandito po sila. Ayan. Kahit mayor na ako ng Naga, ipapahiram pa din nila ako. Kumusta naman kayo? Kanina po, papunta dito, namali ako ng pasok. Namaling pasok yung sasakyan ko. Ang pinasukan po namin, yung kung saan pumasok yung pick-up truck nung February 25, na rally natin dito. At bigla kong naalala. Naalala nyo ba yon? Nandito ba kayo noon? Ang saya-saya, di ba? Nung gabing yon, feeling ko si Beyonce din ako. At alam nyo, Parang yung Iloilo, parang siya yung trailblazer. Dahil po doon sa entrance ko, na mala Super Bowl entrance, dito sa Iloilo, naging paligsahan na sa lahat ng pinuntahan ko, napagandahan at patalbugan na entrance. May mga taga-Bacolod ba dito? Nako, napakalakwatsyera nyo. Hindi nyo na hinintay pumunta kami sa inyo. Sa kanila naman po, lahat stars yung kanilang rally. Meron para lang matalbugan ng Iloilo, pinasakay po ako sa duyan. Pagdating ko sa Nueva Ecija, yung entrance ko, sumasayaw ako. Ang kasama ko, mga sibuyas habang sumasayaw. Napaka-memorable sa akin. Hindi ko alam, napanood nyo ba yung video nun? Yung video, nabalikan pa din naming mag-iina. Yung, alam nyo kung bakit? One, first and only time na ang entrance ko galing sa unahan. Pero dito sa Iloilo, pinalakad nyo ko mula sa likod. Pero pag tinignan nyo po yung video nun, i-review niyo likod, papunta sa unahan, walang biro. Pag pinanood nyo, dahan-dahan na nag-give way yung mga tao para makadaan kami ng mga anak ko. Naalala ko, February yon. Magagandang alaala ng kampanya. Nakalimutan nyo na ba?
After po ako mag-file ng Certificate of Candidacy, Iloilo, December 3. Sino nakaalala? December 3. Ako nakaalala. Anong ginawa natin nung December 3? Ayun, nakita ko si ma'am nagsabing motorcade. Tama. Nag-motorcade tayo mula Iloilo International Airport hanggang Iloilo City Hall. Pero yung dapat na 45-minute drive, kalahating araw. Kalahating araw dahil sa dami ng tao na naghintay sa daan. Ayon, pagkatapos po ng motorcade na yon, naalala ko pumunta ako sa tatlong bayan. Sino kaya nakakaalala kung anong bayan pinuntahan ko? Pinakauna, nag-blessing tayo ng isang campaign headquarters. Saan yon? Wala nakakaalala. Saan? Yung headquarters na blines natin? Sa La Paz. Pagkatapos, kasama ko yung mga Doctors for Leni. Doctors for Leni po. Kasama ko kayo. Nagpakain tayo ng lugaw sa mga drivers doon kina Mayor Junjun. Ano? Doon po kina Mayor Junjun sa Leganes. Pumunta tayo doon kasama yung Doctors for Leni nung gabi ng December 4. Sino nakakaalala? Meron ba ditong mga taga-Maasin? Kumandidato ako ng Vice President. Ang una kong pinuntahan, Senator Bam Aquino. Bakit ko siya pinuntahan? Ang sabi ko sa kanya, tatanggapin ko lang ang hamon, pagtatanggapin mo yung responsibility na magiging campaign manager ko. Bakit ko pinili si Bam Aquino maging campaign manager? Dahil kilala ko ang pagkatao, dahil kilala ko kung gaano kahusay, dahil kilala ko kung paano siya magtrabaho. Hindi ko iiwan yung candidacy ko sa isang taong wala akong kasiguraduhan. Si Senator Bam Aquino yon, at kahit alanganin yung laban ko noong 2016, na ipanalo natin.
At dito sa Iloilo, napakalaki ng aking pinanalo. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Nung naitulak akong kumandidato noong 2022, nilapitan ko ulit si Bam Aquino. Sinabi ko, kakandidato lang akong pangulo kung ikaw ulit yung magka-campaign manager ko. Noong 2022, naghahanda na siyang kumandidato para sa Senado. Pero nung sinabi ko, pwede bang ikaw yung maging campaign manager ko? Iniwan yung personal niyang plano at sinamahan ako. Ganyan kabuo ang tiwala ko kay Bam Aquino. Matino, mahusay at napakabait na tao. Nung inako ko na yung hamon, kumandidato pagkapangulo, ang susunod ng tanong, sino yung aking magiging pangalawang pangulo? Kinausap ko si Senator Kiko Pangilinan. Ang sabi niya sa akin, ready na ako mag-announce para mag-senator. In fact, tapos na yung mga tarps niya na Kiko Pangilinan for senator. Meron na rin siya mga t-shirt na Kiko for Senate. Pero sabi ko, Sen, ikaw yung aking choice. Sabi niya, kakausapin ko lang si Sharon. Masunurin sa asawa. In-update niya ako, that same day, ang sabi niya, pwede bang ibigay, nakausap ko na si Sharon, pwede bang ibigay ko yung sagot ko bukas? Kasi pinag-usapan namin na pagdadasalan namin. The following day, ready na akong magsabi siya na hindi. Pero pumunta siya sa opisina ko, sabi niya, oo na, laban na. Hindi ko aalukin si Senator Kiko kung hindi buo ang tiwala ko sa kanya. Kaya ngayon napapalaban. Hindi silang dalawa ang napapalaban, pero ang napapalaban ang ating bayan. Kaya dahil napapalaban yung ating bayan, kailangan nating tulungan. Si Senator Risa, nakita natin yung performance sa Senado.
Sino ba sa inyong nag-a-agree na proud na proud tayong tinulungan natin siya? Di ba? Na kahit nag-iisang boses na lang, laban ng laban pa din. Pero di ba mas maganda kung hindi siya nag-iisa? Di ba mas maganda na hindi na lang si Senator Risa makikipaglaban para sa atin, pero magiging tatlo na sila? Nai-imagine nyo ba kung hindi makalabas si Senator Bam at Senator Kiko, anong klase ang Senadong meron tayo? Nai-imagine nyo ba yan? Kaya handa na ba tayo? Handa na? Gagawin ba natin yung lahat na ginawa natin nung nakaraang eleksyon? Gagawin ba natin na kanya-kanya din na election materials? Naalala nyo dati? Kulang na kulang ang aming election materials pero kayo yung gumagawa. Parang na-miss ko yata yung mga ganyan. 'Di ba? Na-miss ko yata. Dapat gumawa, nandito pa rin kami. 'Di ba? Iloilo para kay Kiko and Bam. Lambunao for Kiko Pangilinan, Bam Aquino. Board Member Jason, nandito po yung mga taga-Lambunao. Palakpakan natin si Board Member Jason. Natalo man tayo nung nakaraang eleksyon, ngayong eleksyon 2025, ipapanalo natin to, Kiko and Bam sa Senado. Taga-UP kami for Kiko and Bam. Future, ano yon? Future RRT for Kiko and Bam. One Calinog for Kiko and Bam. Hello sa mga taga-Calinog. Hindi ko nababasa. Polsay lang yun mabasa ko para kay Kiko and Bam. Future board passers for Kiko and Bam. Tropa, nursing students for Kiko and Bam. Agricultural engineering for Kiko and Bam. Ginanon lang for Kiko and Bam. May hugot to. Batad for Leni, go kay Kiko and Bam. Isip ko green, boto ko pink. Hashtag Kiko Bam. Sobrang Latino, Sir Kiko.
Future Chemical Engineers for Bam and Kiko, BSBA for Kiko and Bam. Tara na, Ilonggo, ipanalo natin. Aklan for Bam Aquino. Meron ba mga taga-Aklan dito? Ayun, alam ko meron mga taga-Capiz dito. Meron ba mga taga... Kayo? Nandito ba yung aking inaanak, si Julia? Nandito? Hi, Julia! Zumba instructors for Kiko and Bam. Kikilos Consulta Pavianon for Kiko and Bam. Tourism ng Bayan for Kiko and Bam. Swifties for Kiko and Bam. Heidi Mendoza. Tutulungan din natin yan. Western Visayas State University for Kiko and Bam. Nako, napapaghalata na yatang tumanda na ako, hindi ko na nababasa lahat. Katuristas for Kiko and Bam, medical students for Kiko and Bam, studentista for Kiko and Bam, psych students for Kiko and Bam. Nako, napakaraming estudyante, libreng edukasyon dahil kay Bam Aquino. Pasensya na, hindi ko mababasa lahat. Aton Botohan, 51 Akbayan Party List. Ayan, maraming maraming salamat. Laban ulit para sa bayan. Laban para kay Kiko. Laban para kay Bam. Maraming maraming salamat, Iloilo. Mahal po namin kayong lahat.
Diba? Ang saya na.
Liwanag sa dilim. Harapin mo, ano, ano, Raling-rally na eh.
<laughs> Pero grabe mga kabatang helmet ha, iba talaga ang presensya at aurahan talaga ni VP Leni.
Leni Robredo!
Ang presidente! O, diba?
Leni Robredo!
Grabe talaga, iba yung atmosphere sa Iloilo kanina mga kabatang helmet. Talaga super overwhelming talaga, no?
Leni! Leni!
Pero teka lang mga kabatang helmet.
Ano? Siya ba yung tatakbo?
Ha?
Siya ba yung tatakbo?
Mayor ng Naga.
Ah.
Pero ano no, nararamdaman ko na eh, 10 to 10.
Leni! Leni! Leni!
Pero teka lang, videographer.
Ano?
Ito nga muna ang bagong script ng mga troll, mga kabatang helmet na
Pake ko sa kanila.
Ko sa troll.
Teka lang!
Leni! Leni!
Ang sabi ng mga troll,
Oh.
talo naman yan eh. Ay, bakit? Oh. Sino kaya ang totoong talo?
Uwe, di nga.
Diba kayo?
Talaga?
Oh.
Uwe, eh.
Eto kasi yan mga kabatang helmet. Pag inggit, pikit na lang kayo.
No.
Hindi nyo na mayaalis na ganun talaga karami ang sumusuporta kay VP Leni mula noon hanggang ngayon. Oh.
At puro volunteers yan, ha?
Yes!
Take note.
Oh, diba?
Libre, walang bayad ang serbisyo.
Abonado pa kami. Pero, ayan nga ah.
Yes, mga ano yan? Mga abonado for Leni.
Pero ayan nga mga batang helmet ah.
Ah.
Yan ay kick-off rally ng Kiko Bam. Pero pangmalakasan talaga nung lumabas si V.
Oh. Leni, Leni, Leni pa rin.
Pero grabe mga kabatang helmet, no?
Ah.
Talagang nostalgic, 'di ba? Iba talagang bumabalik yung 2022 na eksena.
Oo.
Ito nga lang, for Kiko Bam ang tumatakbo ngayon. Pero si VP Leni tumatakbo rin, pero as mayor ng Naga. Pero yung ano, aurahan, iba talaga yung crowd.
Alam mo si Attorney Leni, na-miss niya.
Grabe mga kabatang helmet, iba talaga. Nakakamiss talaga, nakakamiss talaga.
Tatanong pa eh. Oo.
Sabi pa ni VP, oh.
Leni, Leni, Leni Robredo, Leni Robredo.
Pero ang napansin ko lang talaga, video ko pa, ang napansin ko lang talaga ngayon, yung paglalabas si VP Leni sa stage, iba, mas ano ngayon eh, yung parang enjoy-enjoy lang, yung chill-chill lang.
Ano? Oo. Oo.
Kasi nung 2022, talaga makikita mo na ano, syempre, ibang laban nun eh.
Oo.
Seryosohan, kahit naman ngayon seryoso pa rin. Pero ngayon, medyo chill-chill talaga yung dating niya.
Pero talagang hinahanap siya.
<laughs> Iba naman kasi si VP Leni.
Hindi kaya sila natatakot?
Bakit naman sila matatakot?
Parang feeling ko lang, may natatakot.
Kaya nila hinanap si VP?
Hindi. Kung napapanood yan ng taga-kabilang wall, natatakot kaya sila sa lakas ni Attorney Leni?
Lakas naman talaga si VP Leni eh. Kasi tayo naman talaga ang totoong nanalo.
Diba? Ay, totoo yan. Kala nyo, oo, ngayon, puro kayo Roblox.
Oh, alam ko. Oh, alam ko ngayon, meron na naman dyan magko-comment ng mga bashers at mga troll, ha? Si Obanil, ha? Si Bani, ano?
<laughs> Oh, may banil.
Obanil. Oh, di ba?
Oh, may banil.
Ready ready na ako dyan. Sumagot.
Ah.
Wala ka lang magagawa. Malakas talaga si VP Leni. Kahit saan yan tingnan, kahit saan sulok man, kahit batuhin nyo pa yan ng kung ano-ano, iba talaga ang may transparency, good governance, and accountability.
Oo. Oo.
Hindi na maaalis yan. Pero yan mga kabata helmet, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload pa namin ng videographer.
Yes, videographer.
Leni! Leni!
Iba talaga yung ano, iba talaga yung aurahan kanina, iba talaga yung crowd.
Leni pa din.
Grabe, super bumabalik yung 2022 na rally.
Oo, talaga mapapasigaw ka na. Leni!
Pero bakit ba hindi natin gawin ulit, no?
Ano?
Abangan natin ang NCR ng Kiko Bam.
Aba! Ba, sige, go tayo dyan.
Pasig ba yan? <laughs> Makati ba yan? Oo, Pasay yan.
Mapupuno ba?
Oo, syempre naman. O, basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi ko sa buhay na helmet din ang buhay keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!